Nadagdagan pa ang medalyang iuwi ng Team Pilipinas mula sa nagpapatuloy na 2024 Paris Olympics. Una nang nasungkit ng gymnast na si Carlos Yulo ang gold medal sa larong men's artistic gymnastics floor exercises, habang bronze naman ang boxer na si Aira Villegas. Si Rafael Bandayrel sa detalye.
Ibinigay ni Carlos Yulo sa Pilipinas ang kauna-unahan nitong medalya sa nagpapatuloy na 2024 Paris Olympics. Iyan ay matapos sungkitin ang ginto sa finals ng Men's Artistic Gymnastics Floor Exercises. Nakatanggap ng mataas na marka na 15.00 ang routine ni Yulo, sapat upang masiguro ang gintong medalya. Ito na ang kauna-unahang gold medal ng bansa sa Olympic Gymnastics at ikalawa sa kasaysayan. Samantala, sure bronze na rin ang boxer na si Aira Villegas matapos umabante sa semifinals ng women's 50 kg division. Dikitan ang naging bakbakan sa pagitan ni Villegas at ng hometown bet na si Wasila Lekadiri. Pero sa dulo, natanggap ng Pinay boxer ang panalo via split decision. Ano man ang maging resulta ng mga susunod niyang laban, tansong medalya na ang pinakamababang mapapanalunan ni Villegas. Pero may pagkakataon siyang makakuha ng pilak o ginto kung aabante siya sa finals ng nasabing event. Sa kasamaang palad, tapos na ang kampanya ng boksingerong si Carlo Paalam. Bigong umusad si Paalam sa semis ng men's 50 kg division matapos makalasap ng split decision loss kontra kay Charlie Senior ng Australia. Sa athletics naman, buhay pa rin ang pag-asa ni EJ Obiena upang makasungkit ng medalya sa Paris. Nagsimula si Obiena ng may dalawang error sa kanyang opening jump sa 5.60 meters. Pero agaran naman itong binawi ng world number 2 ng walang kahirap-hirap na lundagan ang 5.70 at 5.75 meters. Dahil dyan, pasok na si Obiena sa finals ng men's pole vault na idarao sa Martes, ika-6 ng Agosto. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.